Aminado si Abalos na kamag-anak siya ng dating kalihim, ngunit giit niya hindi siya ang lumapit kay Montefalcon. Anya nag-refer lang siya dahil may bahagi siya sa 30 milyong piso.
Pinsan po ng father. Father po.
So uncle niyo po siya?
Yes, sir.
Kilala po niya kayo directly?
Yes, sir.
Kailan po kayo huli nag-usap?
Nung reunion po. Personally, sir, gusto kong kumita, siyempre.
Samantala, iniharap ng National Bureau of Investigation o NBI sa media ang anim na individual na umano'y sangkot sa tangkang panunuhol at dayaan sa halalan kapalit ng pagkapanalo ni mayoral candidate Jerry Montefalcon ng Iba, Zambales. Isa sa mga sospek ay nagpakilalang kamag-anak ng dating DILG Secretary Benhur Abalos. Narito ang balita ni Cheryl Light.
Matapos makatanggap ng ulat mula sa mismong mayoral candidate ng Iba, Zambales, agad na ikinasa ng NBI ang entrapment operation laban sa anim na katao na umano'y nag-aalok na manipulahin ang resulta ng halalan sa halagang 30 milyong piso. Arestado ng NBI Olongapo District Office at Special Task Force ang anim na individual na umano'y nagtatangkang baguhin ang resulta ng botohan gamit ang automated voting machines upang matiyak ang panalo ng isang mayoral candidate. Kinilala ang mga suspek na sina Roland Ucab E. Bison, Chody Abalos E. Almazan, Joseph Ong E. Gamao, Sherilyn Adriano E. Umlas, Ralph Edward Salas E. De Luna at Francis James Mapua E. Lescano. Nagsimula ang investigasyon nang i-refer ng Commission on Elections o COMELEC ang sumbong ni Montefalcon sa NBI. Ayon kay Montefalcon, inialok siya ng mga suspek ng tiyak na panalo kapalit ng 30 milyong piso. Noong Abril 2025, nilapitan umano siya ni Chody Abalos at Charlene Adriano at sinabing may connection sila sa COMELEC at kayang baguhin ang resulta ng halalan gamit ang automated counting machines. Ipinagmamalaki pa ni Abalos na siya raw ang pamangkin ni senatorial candidate Benhur Abalos at apo ng dating COMELEC chairman Benjamin Abalos. Dahil sa pagdududa, agad na nagsumbong si Montefalcon sa COMELEC at nagsumite ng screenshots ng kanilang usapan. Inirefer ito sa NBI although na nagplano agad ng entrapment operation katuwang ang NBI-STF. Noong Mayo 8, 2025, nagpanggap si Montefalcon na papayag sa alok at makipagkita sa mga suspek sa isang hotel sa Quezon City. Doon humingi ang mga suspek ng 15 milyong piso bilang paunang bayad at ang natitirang 15 milyong piso ay ibibigay umano pagkatapos ng halalan. Tatlong suspek na sina Adriano, Abalos at Ong Ang nakipagkita kay Montefalcon sa hotel lobby, habang ang tatlong iba pa na sina Ukab, Salas at Mapua ang kasama niya sa isang kwarto kung saan naganap ang aktwal na transaksyon. Matapos maibigay ang mark money, sabay na inaresto ng mga operatiba ang anim na suspek.
Last night, ayun, nagkasundo sila, they will meet at Seda Hotel in Quezon City para ibigay yung 15 million initial payment. Nagpapakilala sila na they have connection or sa COMELEC.
Ang ginawa ko, tumawag ako sa COMELEC main office at nag-report at nag-request ng investigation. So ang sabi ng main office, gumawa ka ng complaint. Gumawa naman ako, inattach ko yung mga screenshot ng communication namin. At sabi ng main office, i-refer nila sa regional office COMELEC. So hanggang sa umabot na sa NBI.
Nang tanungin si Salas tungkol sa mga hard copies, sinabi nitong may nakahanda silang 18,000 blank ballots na ipapalit umano kapag naibigay na ang kabuang halagang 30 milyong piso.
But through mobile phones na may access
Kim, kimchi, rice, Century Tuna, Century Tuna Red. Sarap.
doon sa counting machines, it may be possible on that regard. So ang gagawin po namin, yung na-seize namin na mobile phone, i-undergo namin sa forensics, i-check namin yung allegation ng application, kung ano ang capability at functionality nito.
According to Ralph Salas, who is behind us, meron daw siyang unique na app sa kanyang mobile phone that could tamper with, manipulate, and rig the soft copies of the VMC or the votes counting machine.
Itinanggi naman ni Salas ang mga paratang.
Bali po, na-involve lang po ako nung Wednesday night. Wednesday night po ako na-involve. So hindi po ako nag-approach sa kanila para mag-offer po ng pang ano po, yung parang gagawain. Hindi po ako nag-offer. Sila po yung lumapit sa akin kung kaya pa po bang ilabid.
Aminado si Abalos na kamag-anak siya ng dating kalihim. Ngunit giit niya, hindi siya ang lumapit kay Montefalcon. Anya nag-refer lang siya dahil may bahagi siya sa 30 milyong piso.
Pinsan po ng father. Father po.
So uncle niyo po siya?
Yes, sir.
Kilala po niya kayo directly?
Yes, sir.
Kailan po kayo huli nag-usap?
Nung reunion po. Personally, sir, gusto kong kumita, siyempre.
Kasi binigyan po ako ng, sabi nila, meron kang percentage yan. Okay, ganun. Doon sa ano sir, sa 30 million na sinasabi nila, yung 5 million po para sa mga ahente. Nag-refer, yung 5 million, one-thirds ang sa iyo. So yun lang po ang ano ko, sir.
So magkano yung figure nga, sir, maliwanag sa inyo po, sir?
1 point something po.
Nagturuan ng ilan sa mga sospek at itinanggi ang mga akusasyon.
Magkasama po kami ni Joseph. Ang ahente lang po kami.
May mga nagsabi lang po na ano, doon sa nag-text sa akin na sila daw po ay may contact na sa service provider daw po ng Comelec. Yun lang po ang ano. Tapos naibato ko rin po sa kanila. Eh, panglabas po, agent lang po talaga kami po.
Kasong estafa, usurpation of authority at paglabag sa Automated Election System Law ang isinampa sa mga suspek. Patuloy ang investigasyon ng NBI kung may totoong koneksyon sa COMELEC ang grupo. Babala ni Director Santiago, huwag basta magpapaniwala sa mga grupong gumagamit ng pangalan ng gobyerno. Kinumpirma din ni Santiago na marami sa mga nagrereklamong kandidato na may parehong modus ang hindi nakikipagtulungan sa naturang ahensya.
Hindi nakikipagtulungan yung iba, but then alam naman nila na scam. Maybe some of them na-scam na, nakapagbigay na. But umaasa sila na, yun nga, mananalo sila.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.
Samantala, habang papalapit na po ang 2025 national elections, lalo umiinit naman ang kampanya sa iba't ibang mga panig ng bansa. Sa Davao del Sur, isang makasaysayang pagtitipon ang naganap bilang suporta sa mga kumakandidato sa pagkasenador na endorse po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Tunghayan natin ang karagdagang detalye mula kay Thea Gimery.
Nag-aalab ang pag-asa dito sa Barangay Tuban Bliss, Santa Cruz, Davao del Sur, kasabay ng sabayang meeting de avance ng PDP Laban at ni Pastor Apollo Quiboloy. Mula Luzon hanggang Mindanao, ipinakita ng mga Pilipino ang matatag na suporta sa Duterte Senatoriable sa darating na halalan. Sa kabila ng mga hamon ng bansa, nagtipon-tipon ang mga taga-suporta mula sa iba't ibang bahagi ng Davao del Sur upang ipakita ang kanilang pagkakaisa at pagtitiwala sa PDP Laban. Ayon sa kanila, tanging ang partido at si Pastor Quiboloy ang may kakayahang magbigay ng solusyon sa mga matagal ng problema ng Pilipinas kabilang ang korupsyon, kriminalidad at kahirapan. Naniniwala ang mga residente na ang Duterte ang maghahatid ng tunay na pagbabago. Buo ang kanilang tiwala kay Pastor Apollo Quiboloy at sa PDP Laban at handa silang ipaglaban ang kanilang paniniwala para sa tagumpay ng partido sa darating na halalan.
Og ako nagatuo nga dako kayo nga akong pagtuo nga modaog ang PDP Laban tungod kay mauna ang atong gikinahanglan karon nga panahon isip suporta sa atoa nga Dati nga presidente si President Rodrigo Roa Duterte o ang kasamtangan nato nga Vice President nga si Sara Roa Zimmerman Duterte, and nagatuo kog dako nga si Pastor Apollo C. Quiboloy, dako kayo ang iya nga kadaugan ilabi na diri sa Mindanao, og nagatuo ko nga karon nga eleksyon malandslide ang PDP Laban. Kung modaog ang PDP Laban, mawala ang korupsyon ug ang tanan pa nga krimen niini nga atoa nga nasod Pilipinas.
100% yun may nga mosuportar nila sa kuan ni Tatay Digong Duterte. Gusto nako nga sila jud ang modaog. Wala gyud namo sa mga katawhan karon.
Nagpahayag rin ng mensahe ang ilang mga opisyal sa Santa Cruz na sila'y naniniwala sa liderato ni Pastor Quiboloy at sa integridad ng PDP Laban na mapabuti ang bansa kung sakaling manalo ngayong eleksyon.
Kung mapili siya nga senador sa ato ang nasod nga Pilipinas, dako kay ni siya og gitawag nato og social transformation, especially sa moralidad og sa moralidad sa atong katawhan og sa atong mga opisyalis nga walay corruption, unya ma-improve ang ekonomiya sa atong nasod diin ang atong mga kaigsuonan ng mga kabos mahatagan og kahigayunan nga moasinso sab ang ilahang panginabuhi.
Yes, I do believe na kung madaog si Pastor Quiboloy, adunay chance, adunay change, chance and change. Nakita nako kung unsa siya moorganisa o hilabi na magdumala sa iyahang ginsakupan sa KOJC. Nakita nako kini nga dili sayon ang iyahang gigamit nga mga pamaagi, pero nakaya niyang buhaton nga mahimong organize ang katawhan sa KOJC tungod kay aduna siya will, power, and of course na siya determination nga mo serbisyo sa iyahang katawhan, and at the same time naay kahadlok sa Ginoo.
Isang malinaw at matapang na mensahe ang naiparating, buhay ang pag-asa para sa pagbabago. Dito sa Davao del Sur, nagkakaisa ang mga mamamayan sa paniniwala na ang PDP Laban at si Pastor Apollo Quiboloy ang susi sa mas maayos at maunlad na Pilipinas. Mula rito sa Santa Cruz, Davao del Sur, Thea Gimari, ang inyong citizen correspondent, nag-uulat para sa Diyos at Pilipinas nating mahal.
Ayan po mga kapartner ha, next week na tayo magsasama-sama, Lunes po yan, may special coverage po ang SMNI po sa darating po na halalan, kaya tututukan po ng buong pwersa ng SMNI po yan, buong Pilipinas, ang mga ganap sa darating po na May 12, 2025 elections. Sa muli, samahan niyo po ang programa ang SMNI Nightline News. Ngayon pong gabi ng Biyernes, samahan niyo po muli kami sa mga susunod sa next week po mga kapartner, same time dito pa rin sa SMNI News Channel. At sa pangalan po ng buong pwersa ng SMNI, patuloy po kami at hindi titigil sa paghahatid po ng mabalita at impormasyong totoo, tunay na public service at maging totoong boses ng bayan.